Sa episode 15 ng Lavender Fields. Nagpasalamat nga itong si Lavender Fields kay Iris dahil sa halos ay buong maghapon nga siya nitong sinamahan na suriin ang bahay na kanyang bibilihin sa naturang subdivision. Kung saan ng mga sandaling uuwi na ito, kaagad naman tumayo dito itong si Iris upang kumuha ng something na ibibigay sa kanya. At sa pagtayo nga dito ni Iris ay nabangga siya ni Angel. Kaya naman galit na galit ito at tinawag si Lydia. Pinagsabihan kung bakit nga ba umano naroon ang bata magayong sinabi na nito na wag doon maglalaro. Umiiyak ngayon dito itong si Angel. Kaya naman kaagad na nilapitan ni Lavender Fields. Pinunasan ang mga luha nito sa pisngi kung saan ang mga sandaling iyon ay tila ba nakonsensya itong si Iris. Mabilis itong lumapit kay Lavender at humingi ng sorry. Samantala, sinabi na lamang dito ni Lavender na baka umano ang rason kung bakit hindi sila pinagkalooban ng anak ay dahil sa aayaw nila ng mga nakakairitang bagay na likha ng bata, sabay tawanan. Subalit sa kaibuturan ng puso at damdamin ni Jasmine Flores sa mga oras na yon ay gigil na gigil nga ito dahil sa nakita niyang pag-iyak ng kanyang anak. Sa bahay ay nag-ensayo na nga lamang at talagang nagpa-practice, nagpapalakas itong si Lavender Fields. Sa paglipas pa ng ilang sandali, inutusan nga siya dito ni Aster Fields na magtungo sa flower shop upang bumili ng mga fresh flowers. Kung saan nung naroon na siya sa cashier, may isang lalaki na nagtangkang magnakaw. Kaagad itong hinabol din nito ni Lavender Fields at pinagbubugbog. Kasabay ng mga sandaling iyon, naroon din sa flower shop itong si Sandro upang dahil sa bibili siya dito ng bulaklak dahil sa death anniversary nga ng kanyang asawa at ng kanyang anak. Tumulong na rin dito itong si Sandro upang mahuli ang naturang snatcher or magnanakaw. Samantala, ang mga oras na yun ay sinamantala na nga rin dito ni Sandro na makakuha siya ng sapat na impormasyon tungkol sa pagkatao nito ni Lavender Fields. Sinundan niya ito hanggang sa gabi na nga na narinig niyang magkausap si or kausap ni Lavender Fields itong si Iris dahil nga sa sina Aster Fields ang muling magdedekorasyon, ang mangunguna sa birthday party ng anak ni Lily. At nang muling makita dito ni Sandro na nag-iisa itong si Lavender, nilapitan niya ito, inalok ng kung ano-ano, ng pagkain, ng juice na tinanggihan naman ni Lavender. Subalit sadyang mapilit nga ang itong si Sandro kaya pinagbigyan na niya. At habang siya ay nasa cashier at magbabayad nga nung iti-take out niyang pagkain, nakita dito ni Lavender na tila ba may plano si Sandro. Kaya naman kaagad na naglagay na siya ng tape sa kanyang mga daliri, kung saan ito ang naging dahilan kung bakit matapos ngang kunin ni Sandro ang mga baso na ginamit ni Lavender upang makuha ang fingerprints ay wala sila ditong nakuha, bagkus ay fingerprints ng waiter.
So magaling, magaling ano, magaling dito si Lavender Fields. Yan ano mga kaibigan ang mga naging kaganapan dito sa episode 15 ng Lavender Fields.